Hi guys! Welcome back to my channel, Buhay Abroad by Aries. Ngayon naman ay ibabahagi ko sa inyo or ituturo ko sa inyo ang isang simpleng tutorial na alam ko lahat, hindi lahat pa alam ito. So, bago pala yon, di ba lahat tayo may mga YouTube account na tinatawag. So, meron tayong YouTube account. Kaya tayo may YouTube app, di ba? <clears throat> So, may mga YouTube account na tayo. Ngayon, pag may gusto tayong <clears throat> panoorin, pupunta lang tayo sa YouTube app natin kasi may mga YouTube account na tayo doon, di ba? Kumbaga, ano na yon, matic na yun na pag pumunta tayo sa YouTube app natin, makakapanood na tayo ng kung ano mang gusto nating panoorin na mga ano doon, mga videos doon kasi nga may YouTube account na tayo. <clears throat> At hindi natin yan sina-sign out, di ba? Lagi, ano na yan siya, kumbaga naka-sign in na yan siya palagi na kapag every time na gusto nating may panoorin, pupunta lang tayo sa YouTube app and then <clears throat> ano na yon, dire-diretso na yon, makakapanood na tayo ng anything doon. Ngayon, meron akong isang tutorial na ituturo sa inyo kasi ang dami kong nai-encounter na nagsasabi talaga na bakit kailangan kong mag-sign in, yung mga ganon. So, halimbawa, punta tayo sa Messenger. Halimbawa sa Messenger, lalo na sa Messenger ha, punta tayo sa Messenger. So, punta tayong Messenger, ganyan. So, halimbawa, <clears throat> meron akong sinend na link, na YouTube link ko. So, ito, kagaya nitong namatay lang talaga silang lahat. Sayang. So, sinend ko kasi yan <clears throat> sa choir group ko. Ngayon, so halimbawa, i-view nila yan. <clears throat> I-view nila yan. <clears throat> Pag view nila yan, pag view mo yan, or kahit na sino na may nasisenda ng ganyang link, or ng video link, ganyan. So, pag kinlik mo yan, dyan ka mapupunta. Dyan ka mapupunta. So, ngayon, edi, syempre, nakita mo, naka-YouTube na, di ba? Pinapanood mo na nga, nagpi-play na siya, ganun, ganyan. So, ngayon, gusto mo siyang, halimbawa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa kanya, gusto mo siyang isubscribe. Gusto mo siyang isubscribe. Pero, ganyan ang lumalabas. Want to subscribe this channel? Sign in to subscribe this channel. So, hindi, pinapa-sign in ka niya. So, ngayon, magtataka ka, bakit kailangan mong mag-sign in? Eh, may YouTube ka na, di ba? May YouTube account ka na. So, ang mangyayari niyan, Pag kinlik mo yung sign in, talagang kailangan magsa-sign in ka to be able to parang, yun nga, makasubscribe ka ng any channel na gusto mong i-subscribe o makapag-like, comment ka sa any videos na gusto mo, ganyan-ganyan. Pero ang mangyayari, dyan, magkakaroon ka ng parang panibagong parang YouTube, parang ganyan, parang ganon. Pero kasi dahil hindi naman na kailangan yun, hindi na yun kailangan kasi may mga, sabi ko nga, di ba, sa umpisa pa lang, lahat tayo may mga YouTube app na kasi lahat tayo gumagamit ng YouTube for easy access doon sa mga videos na gusto nating panoorin, mga movies, o kung ano, lahat kasi halos napapanood na sa YouTube. So, lahat talaga tayo may mga YouTube app. So, hindi mo na kailangan mag-sign in. Ang gagawin mo na lang kapag nakaka-encounter ka ng ganyan, or kasi madalas talaga kapag sa MESSENGER is sinesend yung link or yung video link, ang mangyayari, dito ka talaga niya dadalhin. Wherein, kapag gusto mo siyang, tingnan mo, kapag ilalike mo, hindi mo siya talaga, hindi ka makakapag-like. Sasabihin sa'yo, open in mobile app or sign in. So, dalawa lang yung choices mo, which is, doon ka talaga sa mobile app mo kasi nga, may app ka na nga kasi, di ba? So, either i-open mo lang itong open in app, kaya para mare-redirect ka na doon sa mismong YouTube app mo na you can freely subscribe any channel or you can freely like, comment sa any videos na gusto mo or na pinapanood mo, ganon. Kasi nga, may YouTube account tayo. Yun yung tinatawag na YouTube account. Pag meron ka na kasi nun, makakapag-comment, like, anything ka na dyan, anything na gusto mong gawin dyan sa YouTube mo. So, ang gagawin mo lang, either i-open up mo yan o kaya mag-sign in. Pero hindi, yun ang sinasabi ko, hindi mo kailangan mag-sign in para hindi ka magdoble-doble. Ang gagawin mo, open up ka or yung isang pinakamadaling option din, pag napunta ka sa ganitong setting ng YouTube, nakita mo tong tatlong dot sa taas, yung tatlong dot sa taas, i-click mo lang yan sa upper right side, di ba sa left side, upper left side yung MESSENGER, tapos may arrow. Dito sa right side, sa upper right side, may tatlong dot. I-click mo lang yung tatlong dot, lalabas yung mga options. Yung send in MESSENGER, copy link, mark as suspicious, open in YouTube privacy policy. Ang gagawin mo ngayon, i-click mo lang yung open in YouTube. Ganun palagi kapag sa ganitong settings ka ng YouTube mapunta, kiklik mo lang yung tatlong dot sa taas, open in YouTube, para doon ka mismo sa YouTube app mo mapunta. And you can freely do anything doon sa YouTube account mo or kung YouTube channel mo. So, ganun lang siya kadali. Kasi, sa totoo lang, hindi tawag nito, hindi ganun, hindi lahat, hindi pa talaga lahat alam yung ganitong tutorial. So, malaking bagay na naibahagi ko ito kasi kahit papaano, alam ko yung ganitong setting kasi na kumbaga, ibinabahagi ko lang kung ano yung nalalaman ko. Kaya para lahat tayo aware sa ganito kasi syempre kagaya natin, pag meron tayong mga gustong i-share sa mga kaibigan natin, sa family natin, o kahit sa mga family nyo, pwede nyo ituro ito sa kanila. So kung may gusto kayong i-share sa kanila at hindi nila ma-open mismo doon sa YouTube app nila, <clears throat> ganun lang din, sorry, excuse me, ganun lang din ang gagawin yung ituro sa kanila na, okay, sabi niya, hindi man ako makapag-like, hindi man ako makapag-comment, sabihin ganyan, or hindi man ako makasubscribe sa'yo, ganyan, ganyan, di ba? Sasabihin nila yon. So, ang gagawin nyo lang, ituro nyo din sa kanila na, yun nga, pag napunta sa ganitong setting, pagka-open ng link, and then mapupunta sa ganitong setting, i-click lang nila yung tatlong dot sa taas, and open in YouTube lang sila, para mapunta na sila mismo doon sa YouTube app nila. So, ganun lang. Ganun lang siya kasimple. Ganun lang siya kadali. I hope na meron kayong natutunan at na sa dito sa na-share kong nalalaman ko sa ganito. So, thank you and watch out for my next videos. Bye!